Hi guys! Hello! So new cut ako ngayon. New haircut. So may nag-style sa akin. Pero kung bata ka pala away. <laughs> So by the way, today is April twenty-eight and uh, birthday pala ng pamangkin ko, di ko alam. <laughs> Sabi niya, "Tito, birthday ko ngayon. Ano bang gift mo sa akin?" Ko, oh, si Bako, wala ko yung gift pa rin. Bilhan ko naman siya ng cellphone. So mag-ititreat ko na lang sila sa Jollibee dahil nakasahod naman tayo ng konti. And uh, pili mo na ng mga bata pag kaon sa mga Jollibee. Yun yung request na gusto daw siya mag-Jollibee. So punta kami ng Villanueva Jollibee ngayon. Ano ng oras niya. So gusto niya kumain, gusto niya mag-enjoy doon. Paano mag-enjoy, may mga playtime ba? Kain lang siguro. So laps lang. So ayun, may mga kumakanta. So ang init talaga ng panahon ngayon dahil heat index is uplifting. Okay, is rising. Oh my God, ingat po. Keep dehydrated everyone. Kasi keep dehydrated. <laughs> I'm sorry. Keep hydrated everyone. Kay dehydration is also ngayon. So, kailangan tayo uminom ng water or any liquid na papatanggal po ng dehydration. Keep dehydrated, ano. <laughs> Ano, ganda ng ilog namin. Yan. Ano siya, uh, very clear. Kaya nga, ang ganda talaga ng mga ilog, ang ganda ng pool, ang ganda ng uh, dagat. Ngayon, kasi napaka-clear, kasi clear sky, clear ng panahon. And uh, mas maganda talaga yung ilog or mga pools yung pupuntahan natin kasi mga malalamig sa dagat kasi mainit. So, see you later. Yeah, see you later guys. And uh, ano pa ba? Um, ah, mga bus. Um, I'm with my ate, uh, yung dalawang pamangkin, and meron din siyang um, anak ng un anak ng asawa niya na ano ba to, ka-live-in ba, parang ganun. So magsasama, sasama daw siya, gusto siyang ano, kumain, gusto na siyang mag-enjoy with us. So we gonna go there. So wala ba tayo sa farm guys? Andito muna tayo, mag-lakwatsa muna tayo with family. It's family day. So see you later, Villanueva. Kamo lagi duha. Kamo lagi duha.
Wala, nakatulog si Lucas na. Ginisan ang
Si Kuan.
Lantan ay.
Inatan siya?
Lantan na.
Ano ba?
Lantan ang buhok.
And we're here. Sabi akong buhok ko eh. Sabi pag-alot sa mga alutay. Dapat ito, uh, wet look pementi daw. O baka wet look ani. So, ito na tayo sa Jollibee guys. At alam niyo naman, pag kids talaga, um, uh, love talaga nila ng Jollibee. Then sa Jollibee, bida ang ganda. Charot lang. <laughs> Bida ang saya pala. So, this is the Jollibee Villanueva. Ang layo ng ano namin, stop. Gatoks mo itong multicab. So, by the way, it's two P M And uh, Let's go somewhere. Uh, welcome to Jollibee. Sa inyo. Guys, this is our order. Meron tayong super meal. Walay spicy available. Ayan. So, dito tayo so kasi this is for takeout para sa mga bata. So, we have one bucket of chicken. And ito kasi ito yung one. Fries and spaghetti for Lucas. Ano gikuan man nga di mo nabalot? Kulingo. So, wait. This is our dine-in. Ah! Yan. Chara. So, for me na dine-in kay mara man pag take out eh. That is really special platings for the dine-in, di ba? Ito. Ah, uh, di ba? Ah, wait lang. So, meron tayo uh, chicken, rice, uh, ito burger steak, and spaghetti. Wow! Charot lang. May burger and fries for sa ila. This is the Coke float requested by the birthday boy. Arta. The straws, the straws, the straw. Hindi ko ani take out na lang niyo. Kay kani ako ah. Kani ako gi-request man. Basta diba? Dayon kani ipul. That's for Lucas. Ay tayo ba? Dito tayo. Diba? So, let's eat. Start eating. Start eating na. Ako kasi, kung eat ako dito, guys. Ano yung straw dito. This is coffee, iced coffee chorba. So, thank you so much, mga Facebook and YouTube sa mga pasahod niyo. Ah! Kailangan ta dili magkuan ko. Pwede mo siya. Yan. Yan na lang ako para kuan. Yan. So, this is... Oh, pag ganyan na, paslat na lang tayo. This is our rice, guys, with our chicken. Yun. Yan. And of course, dapat pina... Yung kutsara eh. Yan. Di ba? Sa lahat ng mga O F W dyan na namimiss yung mga ganito kasi malayo sa kanila yung Jollibee, mga ganito. Magtikim kayo, guys. <laughs> Magtakam kayo. Mm. Burger steak paborito ni Brenda.
Mm. Mm. Sauce, naman yung sauce nga halang. Para halang yung pagwet lang. Paubos na kayo ng rice. Best in rice pala to. Magduga ka rice? Bugas ito, ito nang Bugas sa rice kasi lang. Rice! Ang mahal pala ng rice dito sa Jollibee, guys. fifty pesos ito yung sukli. So, thirty-five <laughs> pesos lang. Yung Jollibee rice. So, pero sulit mo kasi masarap, di ba? Ubos na! Ubos na kay ate. Ano yan? Ilan dali aran lang mo na oras. Ikaw, mag-rice ka? Ito yung mga burger, oh. Ito naman sa akin. Marami itong ano. Mm, sarap talaga ng kwan dito. Mm. Ito, oh. Try nyo to, guys, dito sa Jollibee. Bago to. It's a coffee blends. Coffee blends. It's iced coffee po. Sarap dito kumain. Oh. Mm. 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 Guys, hapon na po. It's five p m and papunta tayo ng farm kasi siya na ate pumunta na, umuwi na sila. So nahapunan kami guys kasi uh, may pinuntahan pa ako. So sila pag uwi nila. So binigay ko naman ng um, dagdag pang ano, budget for fix ng cellphone ni Yuri kasi phone ni Yuri ay nasira na siya. It's cracked kasi ni tinapon ni <laughs> Lucas. Ayun, na-crack. Akala lang nila screen protector, pero pag kuha na sa screen protector kasi pati yung screen protector basag. Pag ala nila, lah, it's part of the casing ng, parang built-in casing ng ano ba, phone sa front. So, ano, humingi siya ng ano, ng budget. So, hindi ko na nasabihin magkano. So, binigay ko pack as gift pack. Tapos si ate naghingi ng bigas pack.
Ah, dami. So ganyan daw tayo. We are working for family. Pag mag, ano talaga yung family, talagang bigay tayo kasi we are doing our best to provide their needs. Ayun. And needs and demand. <laughs> And that needs and yung manya-manya ng mga ano, ng mga ano, ano natin. So, kaya dito sa farm, kasi boring sa balay, sa bahay. Pagpunta ko sa bahay, it's too early to sleep. <laughs> Kasi pag dating ko doon, talagang nakahiga lang ako, tapos <laughs> ano, ano sa skin, tapos tulog. So kung early to sleep, magigising ako mga twelve or one, then early to wake up, hindi na ako matutulog, hindi pa ako katulog, kaya, ayun. Hindi, mabilar Japon ko sa inom na. So dito tayo sa farm. Chad. Ayan. Ayan. So si Jana ang magluluto, guys. Yan. So I think pupunta kami ng Salay ngayon kasi Elias. <sighs> Ah.
Yawa ako, nagangingin mo.
Di mo matug Salay? Elias na. Mm-hmm. Noon kay. Piyesta kasi ng Salay ngayong May one. It's uh, Joseph the Labrador. The labor. Naku, mga sugarol! Mga sugarol! Nga wala. Hindi. Ay, Rhea is still here. May nag-regard sa imo. Oh, secret. <laughs> Char lang. I'm here, guys. Hi, Mark! <sighs> Saan ba lagi bating? Nang-harvest ka? Ha?
twenty pa, ay thirty.
Ako rin isa, ha? Diretso ikaw. <laughs> Sino tayo mo wa? Ay, libat.
Oh my God, there's no gasoline station?
Dera ka. Urot na.
Inverter ka, inverter.
Kadako mo sa imong kuha na dyan, ha? Kadako mo sa imong kalha, eh. Di, kapoy ko sa laka.
Wala.